Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay nananatiling matatag ang ugali, at matyaga, disiplinado, at mapag-ingat sa bawat kilos at salita. Ang tahimik na araw ay bunga ng pagkontrol sa emosyon at pag-iwas sa anumang pagtatalo. Hindi basta nagpapadala sa tukso ng panandaliang aliw, o madaling kita, lalo na kung makasisira sa tiwala ng ibang tao, sa trabaho man o sa pamilya. Ang mga pangakong binitiwan ay tapat na tinutupad, lalo na kung para sa mahal sa buhay. Malinaw sa puso ang prinsipyo, hindi lahat nadadaan sa pera. Sa tahanan, ang Aries ay nagsisikap lumikha ng positibong enerhiya, malambing sa kapareha, masaya sa mga mahal sa buhay, at laging may dalang kalinga at malasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay maaasahan sa bawat gawaing itinakda. Tahimik ngunit epektibong kumikilos, hindi padalos-dalos magtiwala at laging inuuna ang pag-iingat sa bawat hakbang. Sa trabaho, matalino ang kilos, walang nasasayang na oras. Sa tahanan, ayaw ng gulo at mas pinipili ang katahimikan ng paligid. May likas na karunungan sa paghawak ng pera at desisyon sa buhay. Sa usaping puso, buo ang tiwala sa minamahal at walang puwang ang selos, dahil alam niyang ang pagmamahalan ay lumalago sa tiwala, hindi sa duda. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay masigla at puno ng sigla pagdating sa usaping pamilya. Ang kanyang mga salita ay pa ng kasiyahan at ang mga pangako'y sinisikap tuparin para sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. Laging may ideya kung paano makakahanap ng bagong pagkakakitaan, at hindi basta sumasali sa usapang walang saysay, o pakikipag-ugnayan na may halong panlilinlang. Mas pinipili ang katahimikan ng kasipagan, kaysa sa kasikatan ng chismis. Pangarap ay pinagbubuhusan ng sipag at tiyaga, at sa puso ay may dangal, hindi kailanman nagpapadala sa anumang uri ng mga suhol.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay matatag, disiplinado, at masigasig lalo na kung para sa kapakanan ng pamilya. Ang kanyang salita ay may bigat, kapag nangako ay ginagawa, lalo na sa trabaho at pangangalaga sa tahanan. May katapangang ginagamit lamang sa tamang panahon, at laging maingat sa bawat pananalita at desisyon. Sa bahay, masinop sa pagkain at kalusugan ng buong pamilya, at inuuna ang kapakanan ng lahat kaysa sa sarili. Walang puwang ang chismis sa kanyang araw, kasipagan at pagtitipid ang ugali para sa mas maaliwalas at maayos na buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay maingat sa bawat hakbang ng araw. Hindi nagpapadala sa padalos-dalos na desisyon, lalo na kung may kinalaman sa trabaho o pera. Sa larangan ng trabaho, laging alerto, mapanuri, at inuuna ang katapatan kaysa sa kasikatan. Hindi nagpapadala sa tukso ng hindi tapat na relasyon, o panandaliang aliw. Ang bawat oras ay mahalaga kaya't sinisikap na matapos ang mga gawain ng buong kasipagan. Handa laging tumulong sa magulang at inuuna ang kasiyahan ng pamilya. Kapag gabi na, pinipiling magpahinga upang maibalik ang sigla ng katawan at isipan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay matapang ngunit mapagpasensya, laging handa sa bawat gawain at hindi basta-basta nagtitiwala sa hindi pa lubos nakakilala na mga tao. Tahimik sa pagkilos at hindi mahilig makisali sa mga kwentuhang walang saysay. Sa paghahanap buhay, hindi pinapairal ang kalokohan, bagkus ay mas pinipili ang tapat at marangal na paraan. Sa pamilya, nais ay palaging masaya ang ugnayan, at ang tahanan ay puno ng positibong enerhiya. Sa usaping pera, maingat at hindi basta nagpapautang. Sa pagmamahalan, may lamang na totoo at ginagabayan ng tamang pag-iisip sa bawat hakbang ng araw.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ngayong araw, ang Libra ay nagpapakita ng pagiging likas na mapagbigay sa kanyang pamilya. Kahit sa simpleng paraan, ay palaging handang tumulong at magbigay sa abot ng makakaya. Ngunit kailangan ding bantayan ang pagiging mainitan ang ulo, lalo na kapag may hindi naaayon sa inaasahan. Sa larangan ng pananalapi, likas ang pagkakaroon ng disiplina, marunong mag-impok at nag-iisip para sa ikabubuti ng kinabukasan. Sa trabaho naman, ayaw ng Libra ng patumpik-tumpik, dapat ay may direksyon at tapos agad ang dapat gawin. Masigla ang isipan kaya't nakakagawa ng mga desisyon na maayos at kapaki-pakinabang. May determinasyon at tiyaga, kaya't patuloy ang hakbang patungo sa mas maayos na pamumuhay. Marunong sa paghawak ng pera, hindi basta-basta gumagastos at laging may inihahandang reserba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa araw na ito, lumilitaw ang likas na disiplina ng Scorpio. Hindi ito basta nadadala sa mga sabi-sabi, lalo na kung walang sapat na ebidensya. Mahalaga sa kanya ang kapakanan ng pamilya, kaya't inuuna ang kasiyahan at katahimikan sa tahanan. Tahimik pero alerto sa mga salitang binibitawan, ayaw makasakit at mas gustong umiwas sa gulo. Hindi gusto ang mga usapang walang saysay at lalong ayaw sa mga relasyon o sitwasyong magdadala ng kaguluhan. Sa trabaho, seryoso at may paninindigan, gusto laging may direksyon ang ginagawa. Marunong magtipid, at ang iniisip ay ang seguridad ng kinabukasan. Ang Scorpio ay tahimik ngunit may matibay na pundasyon ng prinsipyo at katatagan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ngayong araw, masigla ang enerhiya ng Sagittarius. Sa tahanan, dala ang masayang aura na nakakahawa sa buong paligid.
Mahalaga sa kanya ang kasiyahan ng pamilya, partikular sa pagkain at simpleng bonding. May tapang at determinasyon, hindi agad sumusuko lalo na kapag alam niyang nasa tama ang kanyang hakbang. Sa trabaho, hindi ito nagpapahuli. Kapag may ipinangako, gagawin ng buong buo. Hindi rin hilig ang umasa sa iba, mas gusto nitong tumayo sa sariling paa. Mas pinipili ang mga aksyon na nagpapakita ng lakas ng loob at kakayahan, kaysa sa mga pakikisama na may kapalit. Nasa isip palagi ang pag-asenso, at ginagampanan ang tungkulin ng may dignidad at tiwala sa sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mapanuri at responsable ang Capricorn ngayong araw. Sa trabaho, ayaw nitong pumasok sa alang-alang sitwasyon o gumawa ng bagay na maaaring ikapahamak ng karera. Laging may iniisip na long-term goal at pinipili ang mga tamang desisyon. Sa loob ng tahanan, hindi ito komportable sa mga usapan na may kabastusan o pagmumura. Naniniwala itong ang mga salita ay may dalang enerhiya na dapat panatilihing positibo. Masikap at matipid, hindi basta-basta ginagastos ang pera lalo na kung walang kasiguraduhan ang kapalit. May paninindigan, hindi madaling mahulog sa tukso o suhulan, at sinusunod ang mga alituntunin ng tama't disente. Laging nag-iingat at seryoso sa tungkulin dahil sa takot na mawalan ng magandang kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Tahimik ngunit mapagmasid ang Aquarius ngayong araw. Ayaw nito sa mga usapang may kay-abangan o chismis, mas pinipili ang katahimikan at mga salitang may kabuluhan. Hindi basta-basta nadadala sa mga suhulan o pakikipag-usap na walang kinalaman sa layunin ng trabaho. Sa tahanan, maunawain at sensitibo sa pangangailangan ng pamilya. Kapag alam niyang tama at makakatulong, agad itong kikilos upang mapaayos ang buhay ng mga mahal sa buhay. Sa trabaho, likas na tapat at hindi mapagkunwari, mas gusto nitong magtrabaho ng mag-isa at tahimik, kaysa sa makipagbolahan.
Nais nitong makuha ang respeto hindi sa salita kundi sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ngayong araw, mapapansin ang matinding tiyaga ng Pisces. Hindi ito nakikisali sa usapang palakasan o pakikisama kung walang saysay. Mas gusto nitong magtrabaho ng tahimik at maayos para makamit ang inaasam na tagumpay. Maaruga sa pamilya, at ang hiling ay masaya at payapang samahan sa loob ng tahanan. Positibo ang pananaw, kaya't pinipili ang mga salita at kilos na nagdadala ng good vibes. Sa trabaho, laging handa ang isip sa kahit anong gawain, hindi basta sumusuko, at kayang dumiskarte sa abot ng makakaya. Sa larangan ng pag-ibig, may lalim at lamang ang Pisces, handa itong magmahal ng tapat at totoo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.